Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, military operation laban sa NPA sa Apayao nagresulta sa pagkakabawi ng matataas na kalibreng armas.
Comelec muling inisyuan ng show cause order si Pasig City Congressional Aspirant Attorney Ian Sia.
Ice plant sa Tondo, Maynila, huling nag-iimbak ng expired na karneng ibinebenta sa mga restaurant sa Maynila.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling sumiklab ang bakbakan sa pagitan ng tropa ng pamahalaan at tinatayang 20 hinihinalang miyembro ng CPP-NPA sa Barangay Maragat, Kabugao, Apayao nitong Lunes ng umaga, April 7, 2025. Ang ikatlong engkwentro sa lugar sa loob lamang ng 3 araw. Ayon sa 5th Infantry Star Division ng Philippine Army, nakasagupa ng mga sundalo ang Platoon 2 ng Ilocos Cordillera Regional Committee. Noong April 5, ang unang araw ng engkwentro ay dalawang beses ding nakasagupa ng 98th Infantry Battalion ang parehong grupo sa Sitio Dagi. Dito na-recover mula sa mga rebelde ang ilang mataas na kalibreng armas at kagamitang pandigma. Bagamat walang naitalang casualty sa hanay ng militar, may bakas ng dugo sa pinangyarihan ng sagupaan at sa mga trail na maaaring nagmula sa mga nasugatang rebelde. Muling nanawagan ng AFP sa natitirang NPA na sumuko na tanggapin ang alok ng pamahalaan para sa kapayapaan at pagbangon.
Muling pinagpapaliwanag ng Commission on Elections sa COMELEC si Pasig City Congressional Aspirant Attorney Christian Ian Sia dahil sa panibago nitong pahayag tungkol naman sa timbang ng kanyang babaeng staff. Sa isa na namang viral campaigning video ni Sia, pinuna nito ang timbang ng kanyang babaeng staff saka tinanong kung siya ba'y nagda-diet na bilang depensa na rin sa kanyang controversial sex joke.
Ano ba itsura mo nung nakaraang 15 taon? Payat? Oh, hindi. Nung makuha ka na ni Eweng. Mataba ka na. Ganyan ho ba ang magiging staff ng manyak?
Sa inilabas na show cause order ng COMELEC, posibleng violation pa rin ito ng Section 3 ng COMELEC Resolution Number 11116 o ang Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines, partikular na sa discrimination against women and gender-based harassment.
Di ba?
Muling hinihingan ng paliwanag si Sia ng hanggang 3 araw at kung bakit hindi dapat siya diskwalipikahin sa kanyang pahayag.
Sinalakay ng National Bureau of Investigation o NBI ang isang ice plant sa Tondo, Maynila na napag-alamang iligal na nag-iimbak ng mga expired na karne na galing China. Sa pagtungo sa planta, tila isang ordinaryong pagawaan ng yelo lamang ito. Ngunit sa isinagawang raid, naabutan pa ang isang truck na kinakargahan ng hot meat o mga frozen meat ngunit expired ng karne, gaya ng chicken breast na ibinebenta pa rin sa ilang restaurant sa Maynila.
Huli sa operasyon ang 7 empleyado kabilang ang manager ng pasilidad. Ayon sa National Meat Inspection Service, nasa 15 milyong piso ang halaga ng mga nasabat na karne na hindi naligtas pang kainin at maaaring magdulot ng komplikasyon sa kalusugan.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.